Ang mga nakolekta
Nya ka di man ka tindog si mami.
Mga investment.
Unsa man pag-open sa door? Ha?
Sa ato ang hulam.
Paabot ta tan daddy ha.
Sa ato ang kooperatiba.
Ha?
Katong atong mga Atong mga projects.
Mimi ha? Mimi.
Atong mosunod balik sa ato ang kooperatiba.
La, gawas ta?
Paspas.
Oh, la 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 la. Di pa man katindog si mami. Oh, atong Texas daddy.
On time, dili ta
Oh, Texan. Ato Texas daddy ha.
Sa ato ang obligasyon.
La.
Dugang na siya sa
Gawas na na si Mimi di ay. Ha? Na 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 na. Gawas na. Gawas. Oh boy, kagawson di ay.
Ang ato ang kooperatiba.
Di, daddy, gawas Mimi, daddy.
Pangolekta sa mga Muna siya rason mga
Daddy. Daddy, gawas si Mimi.
Naa na sila bahig sa mga
Gawas si Mimi. Oh.
Mulapas o
Ah, sige, sige. Oh, ato tawag sa daddy ha.
Sa katuig. Mo na siya nga katong mga medyo nilapas na Ato na na siya paingon sa.
Daddy.